Ayan. Ah.
Dumating na yung bracelet ni ano.
Toyo.
Ay, di, di ka saglit.
Suka.
Di ka saglit. Matap, maapakan. Buti hindi mo natap, maapakan.
Ano yan, popo?
Talaga tong aso ko eh. Sa ano siguro?
May tinda ka ba akong sibuyas?
Ha?
<laughs>
Sibuyas?
Itong copy ko tayo magkano?
eighty-eight yan. Ang isa.
Ito chippy, silda na.
Masarap siya.
Sige, bili na ako dalawa.
Ha? Ang init.
Ito ang chippy, silda na.
one hundred sale. Ang two fifty, one hundred. Tapos yung meron pa.
Maparoon siya.
Sino kumuha ng chicharon?
Ito, nakakuha na ito eh.
Bumili ako.
Matigas siya.
Matigas!
Pang munggo, ilagay niya sa munggo.
Pamunggo, walang pamunggo eh.
Panghalo na lang, no?
Pero yung sa kabila, yun, hindi yung matigas.
Ito, te. Hindi.
Yung ano lang, sa baba na ano, chicharon.
Ito?
Ayan, sale siya. five eighty ang sale ng trari, hindi siya sale. At saka yung Skyflakes na plain. three hundred ang Skyflakes.
Pasit canton, magkano?
Piso, one hundred yen. Ang sale lang instant noodles natin na Lucky Me, fifty yen. Grabe ang init.
Meron na K F C lagi eh.
Ang init ano?
Yung chicken?
Ah, okay na to. Doon tayo doon. Hindi matawagan si ano eh.
Oh, baby ko.
Ano, ha?
Ayan.
Ay, oo.
Two months.
Two months?
Mm.
Bab- ay, ganda. Babae?
Oo naman. May head ba na oh?
<laughs> Cute.
<laughs> Ay pagkakamala lagi lalaki.
Priya usog, priya usog. Ah, ang cute. Ay, nag, ano siya sa Didi siya? Mataba kasi.
Ah, uh, breastfeed.
Priya usog, priya usog. Ah, kaya pala iba. Iba yung ano. Iba talaga, no?
Mm. Breastfeed. Oh.
<laughs>
Okay na to to.
Toyo, suka. <laughs>
Eh, kayo yung nag-harvest ng ano, ng okra?
Saan te?
Nung nakaraan?
Ah, hindi.
Hindi ah.
Magkano to tayo sardines?
Yun pala, one thirty-three. Ang sale yan sa ano, Hokkaido, Mackerel.
Meron pa nga kami doon ah.
Meron pa? Hindi nyo niluto.
Niluluto.
Nilag, nilagyan,
twenty piraso kaya kinuha namin. <laughs>
nilagyan ko ng ano, ng saluyot.
Ready to eat to, di ba?
Ay, ng,
Mm. Eto, nilagyan namin ito ah. Nung ano.
oo, oh, masarap siya.
Ito pre, corned beef to.
Yun nga, hindi siya sale.
Hindi, may maling na ako eh.
Okay na to.
Ito, ito,
Ah, niluto niyo na yung bihon?
Oh, ito na.
Oh, inahalo namin sa ano, Hokkaido.
Oh.
Gigisa sabay ano.
Sarap. Kailangan maraming sibuyas, dahon.
Magpapa-order ako kay ate ng ano. Panglalaki to eh.
Ay, yung pa, ano, pang lalaki?
Huwag masyadong mahal ah.
Eh, paano yan? Si Jir, si pag, kasi si Jirik, si Jirik, pag hindi niya kunin,
Sa akin mo ibibigay.
Saka ko mag ano sa line, ikaw ang ang ano ko, ipalit. Ipalit ko. Yun ang mahirap kasi bawal, daming bawal. Ayan.